Nag-iwan naman ng matinding pinsala ang Bagyong Nina sa bahagi ng CALABARZON, MIMAROPA, Bicol at Eastern Visayas regions batay sa nakalap na ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Wala namang ibinibigay pa na impormasyon ang N D R R M C sa bilang ng mga nasawi o nasaktan dahil patuloy pa nila itong bineberipika. Ito ang balita ni Bryan De Paz.
Umabot sa eighty-seven thousand fifty-nine na pamilya mula sa CALABARZON, MIMAROPA, Bicol at Eastern Visayas regions ang lumikas dahil sa pananalasa ng Bagyong Nina. twenty-three thousand two hundred eighty-four na pamilya naman ang nasa three hundred sixty-seven evacuation centers batay sa nakalap na ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Marami ring bahay ang nasira, may mga bumagsak na puno, poste ng kuryente at infrastruktura dahil sa malakas na hanging taglay ng bagyo. May ilang tulay pa rin ang hindi madaanan sa Cagayan Valley, ngunit may alternatibong ruta naman na inabiso ang D P W H. Sa ngayon ay wala nang stranded na pasahero sa mga pantalan kasunod ng pagbuti ng lagay ng panahon, habang patuloy na ang clearing operation sa labintatlong road sectors sa apektadong mga rehiyon. Gayunman, wala pa ring supply ng kuryente ang ilang lalawigan bagaman ginagawa na ito ng paraan ng National Grid Corporation of the Philippines at Department of Energy.
Nagkakaroon po tayo ng problema sa supply ng kuryente ay ang mga probinsya ng Catanduanes, Camarines Sur, Quezon, Batangas, at ang mainland po ng Marinduque. Dito po sa Marinduque ay inaasahan po na magkakaroon na po ng restoration, full restoration po sa December thirty bago po matapos ang taon.
Wala pang kumpirmadong bilang ng casualties ang N D R R M C dahil patuloy pa itong biniberipika.
Six individuals, six or seven individuals na currently bine-verify. Meron po talaga tayong proseso na, pinagdaan, na dinadaan po itong mga reports na ito na pagsisiguro na tama po ang impormasyon.
Sa ngayon ay patuloy na ang pamamahagi ng relief packs sa mga biktima ng bagyo bukod pa sa pangakong ayuda ng pamahalaan. Ayon sa N D R R M C, ang lakas ng Bagyong Nina ay kapareho ng nagdaang Bagyong Glenda noong two thousand fourteen. Ngunit kakaunti lamang ang naapektuhan dahil sa maagang pagpapatupad ng evacuation.
Pero yung Bagyong Glenda po, two years ago, one hundred ninety-five casualties po ang naitala natin. Sa tingin ko, siguro sa patuloy pa, no, na pagtaas ng antas ng ating paghahanda at sa patuloy ng pakikiisa at suporta ng ating mga kababayan, talagang slowly, no, makakabot na natin itong sinasabi nating zero casualty.
Patuloy ang pagkalap ng impormasyon ng N D R R M C para sa kabuang halaga ng pinsala sa infrastruktura at agrikultura matapos ang pananalasa ng Bagyong Nina. Bryan De Paz, U N T V News and Rescue, Camp Aguinaldo.